Yo, what's up? Good morning, good morning, good morning mga idol. So ngayon ay pupunta tayo ng Batangas, no? Sa may Anilao, Batangas. At susunduin natin si Bossing. So ang oras natin ngayon ay 7:13. So mga siguro 2 oras bago tayo makarating doon. Sa may ano to, Mabini, Batangas. So tara guys, samahan niyo ako maglakbay. At ingat tayong lahat sa ating biyahe. Let's go! At yan nga, dito tayo sa may Alabang exit, no? So yan, papunta tayong SLEX going to Batangas, hanggang sa Star Toll, sa dulo ng Star Toll, no? So tara guys, let's go! Sana walang traffic para mabilis tayo makarating. So nandito na tayo ngayon sa SLEX. Sana maging maluwag tong biyahe natin ngayon para hindi tayo malate sa pagsundo ng ating bossing. So ayan, medyo may pila. Okay. So mamaya-maya lang ulit guys, update ko kayo. Ayan guys, oh, medyo malapad na yung kalsada dito ngayon sa South Luzon, dito sa SLEX. Kasi itong sa kaliwang side ko, oh, medyo sinagad na rito yung ano, ayan, oh, maluwag na. So ayan ang kagandahan dito, oh, maluwag na siya. So malapit tayo ng Calamba toll gate. So ayan, tuloy-tuloy lang tayo. So maluwag pa naman as of now. So sana maging maganda ang ating biyahe ngayon at ligtas tayo. At ang ating kalangitan ay medyo makulimlim na may sikat ng araw. Sana ito, tuloy-tuloy itong maluwag ng ating biyahe dahil ngayon ay linggo. So sana at walang traffic, no? Okay. Alright. Good morning, good morning! Good morning mga idol. So nandito pa rin tayo sa SLEX, no? Kakalagpas lang natin ng Turbina Real, no? Exit. Yan, pagka dumami sasakyan, babagal kasi gawa ng mga truck, medyo mabagal sila. So, yung bundok, no? Medyo malamig siguro doon ngayon sa taas dahil gawa nung nagpa-fog. Oh, fog doon sa taas, oh. Lamig siguro dyan ngayon. Ayan guys, oh. Kita nyo ba? Ganda, oh. Umuusok ang ano, kabundukan. So, nandito na tayo sa Start Tollway. So, tuloy-tuloy, diretsuhin lang natin to hanggang dulo. Hanggang Batangas City. Doon tayo mag-exit. At malapit na rin tayo doon sa pinaka ayaw kong daanan dahil parang lubak-lubak yung daanan pero pantay naman. So mamaya guys, maririnig nyo yung sounds. O kung aabot ba ng, kung makukuha ba ng tunog ng ano, ating camera. Alright guys, tuloy-tuloy lang. Alright, so nandito na tayo sa sinasabi ko. Parang lubak-lubak road. <laughs> Parang lubak-lubak road. Pantay naman yung kalsada. Naririnig niyo ba guys? Plak, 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 plak. Mahaba-haba to. Kung ganito. Nung una nga, akala ko flat yung gulong ko eh. <laughs> Kasi ganun ang tunog pag may flat eh. Plak, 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 plak. Hindi pala, sa kalsada pala. Alright guys, so mamaya-maya. Ayun na nga, nalagpasan na natin ng toll gate. Dito tayo. Kakanan tayo dito guys, papuntang ano, Jose P. Laurel. Sana mamaya, pag-uwi, pagbalik. Kasi pipick upin ko lang sila bossing ng mga 9, 9:30 o 10. Tapos balik na kami ng Alabang. So, eto na tayo, pakanan na tayo ng Jose P. Laurel.
Exit on North Jose P. Laurel Highway. In 300 meters, turn left on Batangas City San Pascual Bauan Road.
Okay. Ayan guys, gumamit ako ng Waze para turuan niya ako maligaw. <laughs> Minsan eh, nililigaw ka ni Waze, pero ito naman, tama naman siya ngayon. <laughs> Correct naman. So dito kakaliwa tayo sa ano, Batangas City, San Pascual, Bauan Road.
Turn left on Batangas City San Pascual Bauan Road. Continue straight for 9 minutes to 436, Bauan, Alitagtag.
Mga alas 2 yata yun. May traffic dito. Daming malalaking sasakyan. Ayan guys, dito na tayo sa Batangas City, San Pascual, Bauan Diversion Road. At dito pala guys, no, yung warehouse ng Dali. Ayun, no, sa may bandang kaliwa ko. Dito pala ang warehouse ng Dali, no. Laki din pala. So baka naman Dali. Kami madali tayo dyan. <laughs> Ayan guys, so pakita ko sa inyo yung Dali. Ayun, kikita mo kasi yun yung ano, lavender na kulay. Dali. Right.
In 1.3 kilometers, turn right on Bauan, Mabini Road.
Ayun na nga guys, nandito tayo sa Bauan, Alitagtag Road. So, pinalapad yung kalsada dito guys, oh, pero yung poste na sa gitna, <laughs> delikado. Yung poste, oh. Bulaga ka dyan pag nag-overtake ka. Kailangan ingat talaga. Alright, kakana na tayo. So,
Continue straight for 13 minutes to Mabini Circumferential Road.
okay. So, mga 30 minutes, kakaliwa na tayo doon pa sa ating pupuntahan ng mga beaches at mga zigzag road. Uy. So guys, dito rin pala yung ano, no? Oil depot ng Petron. Ang lamig. Maramdaman mo yung lamig dito, no? Kahit nasa labas ka, parang sa 25 degrees ang ano, lamig.
Yan, dito rin pala yung ano, Sea Oil Mabini, Bauan, Batangas. Ang kanilang Home Depot. Ito, tinibag yung mga kabundukan eh. Ito may ano, paibang ano ah. <laughs> Iba yung nakikita ko ron. Ah, ito pala guys, ano, Petron. Oil depot ng Petron. Dito sa may Bauan, Batangas. Ayan. Petron Batangas Terminal. Guys, so, ayan, tuloy-tuloy lang tayo. Mga 1.7 kilometers. Papasok na tayo ng Bauan.
Turn left on Mabini Circumferential Road.
Okay. Dagat na pala yun doon.
Continue straight for 20 minutes.
Andito na tayo sa Mabini Circumferential Road. Mabini Circumferential Road. Circumferential. Ang hirap bigkasin. <laughs> Hirap bigkasin yun ah. Ahon, paahon. Amor, laot. Yan guys, paahon tayo, paahon. Paakyat ng bundok. <laughs> Dito tayo sa zigzag. Dito, may mga ano pala rito, yung landslide, oh. Ito, siguro nung malakas na ulan. Yung mga gumuhong ano, lupa, saka may kasamang ano, bato. Ayan.
No? Kaya delikado pala rito pagka laging naulan na guho ang lupa. Ito yung lamig kasi nasa bundok tayo, sa taas. Tapos sa baba, bangin. Bangin at dagat. Dito yung mga dive site, no? Lobo-lobo. Mga ano. Ito, Anilao, Awari Bay. Dito na tayo sa taas ng bundok guys, no? So, doon sa baba ay dagat na yan. Ayun, no? Ayun. Dagat, no? Ayun. Dagat. Kita nyo ba? Ayan. Dagat na. Pababa tayo guys, no? Sigsag, tapos pababa pa. Woo! Sarap dito sa sigsag.
Malapit na tayo guys. Sa 1.5 kilometers na lang, makakarating na tayo sa Barbary Azur. Barbary Azur. <laughs> No trespassing. Dogi-dogi. Mga dogi-dogi na to. Barakitok. Barangay San Teodoro, Mabini, Batangas. Dito sila nagtatrabaho sa Lilom. Uy, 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 uy. Uy. Uy, may dogi. May dogi nakawala. Altamari Dive Leisure Resort. Oh, maganda dito oh. Kita mo yung kabundukan. Ito na si Fiber Azur. Ito na tayo. Kasi wala pang oras. Right? So, right guys. So, nandito na tayo sa Batangas, sa may Mabini, Batangas. At ang ating oras ay 8:58 ng umaga. At susunodin ko pa sila mamayang maya konti, mga 9:30. So, tambay muna tayo dito guys sa mga gilid-gilid, no? Ito, dagat na. Ayun, no? Guys, ito yung pupunta natin na ano, pangalan, Viber Azur. So, siguro hindi na lang natin sila ipapakita, no? Kasi bawal yan. So, right guys, so yun lang. At maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin at sa mga nanood na aking videos. Maraming salamat at sa patuloy niyo kong suportahan guys. At sana dumami pa tayo at maabot natin ng watch hour. So maraming salamat. At good morning, good morning, good morning. Bye-bye!